What's up mga bossing? So ito na nga yung sumisikat ngayon dito sa platform. Ito, ang damit natin ngayon is yung galing kay Uniqlo. Ayan o. Oh. So, isuot naman natin tong galing dito sa platform. So, ito siya, no? So, this one around 900 ba? 800? Pero syempre, tignan mo yung quality. Tsaka sobrang tagal na sa akin nito. Iyan, no? So, yun. Ito, suot naman. Suot naman natin to. At ito na nga mga bossing, suot-suot na nga natin tong galing sa platform. So, mas mura to. Nasa around 300 pesos lamang ito. Pero I think mali yung nabili kong size kasi medyo malaki. Ayan o. So, this one is 5XL. So, sa akin siguro dapat naka 4XL lang ako. Ayan. So, may mga complain lang yung iba, nangungupas daw, pero hindi natin alam. So, tatry natin bumili ng 4XL. Tapos, gagamitin natin at tignan nga natin kung ano nga bang mangyayari sa kanya sa katagalan. Her, her, sir, sir. Ah, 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 ah.